So now guys, pupunta tayo ng JCPenney. Kasama ko si Master. So magtingin kami ng juicer kasi nga wala kaming mahanap sa Fred Meyer. And then yung andoon mga ano lang, mga blender. So now pupunta tayo sa JCPenney. And then kanina galing din ako sa Old Navy. Nakabili ako ng shirt ni Brian pero <coughs> hindi niya nagustuhan. So bukas isasauli ko na naman yun. Isauli natin yun bukas. And then nakabili, ang daming sale na pambata na damit. And then nakabili din ako ng damit here, Daddy.
I know, I'm just looking at traffic.
<laughs> Nakabili din ako na para sa anak ng pamangkin ko. So may nabili na din ako tas nilagay ko sa balikbayan box. So nakita ko kasi ano lang, may mga $5 lang, $8. So binili, dalawa lang yung binili ko. So yun, pupunta. So we are here inside. Oh, this is nice. But we are going to the kanang maganda to, oh, short na yan. Tingnan natin yan mamaya. Oh, that's nice, Daddy. So tingnan natin yung dito tayo sa mga
Juicers aren't going to be here.
Ha?
Juicers aren't going to be here.
Is here. Oh, this side. They have a lot of sale also. 50. So here,
You can lock in color and achieve polished, more manageable hair in as little as 15 minutes with the new Keratin Express service.
I think this one, this is a juicer, no?
Then move on to the beauty table and join the celebration of National Lipstick Day.
Ninja. It's 119, I think.
You can receive a mini lip service and let our experts in beauty help you
That's a juice. Is that a juicer, Daddy?
That's a frozen ice maker.
find your new favorite shade.
What's this?
We also have a special guest in-house showcasing new fragrances with a
Well, that's
That's this one.
relaunch of Guess. We thank you for choosing your now JCPenney and can't wait to meet you at the beauty event.
Does it say juicer? Let's see what it is.
Ah, this one, I think this one also. Professional food processor is a food processor. Oh, this one.
My love, this one. Look at this one. I think this one, yeah. Na, I juice up to 13 apple. Hello guys. So, galing tayo ng JCPenney. Di ba kanina pumunta kami ni Brian bumili ng juicer? And then bumalik ako ulit kasi nga hindi tayo makapili pag ano, andyan si Brian.
So how long you been back?
Nakabili ka. Ha?
How long you been back?
Just now.
No, I'm mad.
Why? I'm eating because I'm hungry, Daddy.
You didn't look. You didn't look for me?
Oh, I saw you over there.
Grass is all messed up. I don't know.
You need to try on the shirt that I picked for you. Okay? Later after I eat. So, ito yung chicken na niluto natin kagabi eh. Kumain din si Brian ito. Kumain din si Brian ito. And then, yung sili, kinain niya. <laughs> Yung mahaba na nilagay ko na galing sa ano niya, garden. So, kain na. Hindi siya maanghang masyado. So, busugan ako eh. So now guys, mag-haul na tayo. Quick haul. So, galing ako kaninang umaga sa Old Navy. And then, ito yung nakuha ko. For me, $5 <laughs> is on sale. <clears throat> Sukat ko nga. Ito siya. $5. May white. Oh, gusto ko yung white pero walang size sa akin ba na white. Oh, see? So, suot ko ito bukas sa church. Yung ano, kasi nga ang sexy niya tingnan. And then, <clears throat> ito. Ang nakalagay dito is $8. Pag pinanso na siya o inano na siya, karang doon na sa counter is $14. Naglagot ko. Pambata yan. And then, ito, $4, naging $8. Ito, ano ba yan? Old Navy. And then, ito yung <clears throat> para kay Brian dapat. But ayaw niya. Maano din sa kanya ba? Liit. So, isa sa uli ko to bukas ng hapon. Sa uli natin to. And then, Ito lang para sa anak ng pamangkin ko na nag-asawa ng maaga. Ma-cute siya. Ito eh. Na? Pero malaki-laki to. Pero pang ano na to, pang 5 years old ata. Hindi ko alam kung ilang taon na yun. Ano. Ito 5 years old. So yun.
This dramatic shift in Antarctica's climate and the recent rise in carbon dioxide scary possibility
And then, <clears throat> ito yung
will be more
ngayon lang to, galing ako sa JCPenney.
looking at the
Kanina din, pumunta kami ni Brian.
mysterious
Bumili ng juicer, itong juicer.
the world,
So, ito yung nakita ko kay Brian.
presence of extraterrestrial life on the planet.
Sana magustuhan niya to. Ito. Ito sa akin. Mahilig ako sa white na t-shirt na malaki. Pwede to. Kanang naka-wear ka and then short. Ano lang to? $12. $12. That's mine. And then this is for Brian. Is only $5. XL sana. Magkasya to sa kanya. Oh, 2X pala. Sana magustuhan niya yan. And ito. Ano ba siya?
The Grand Canyon has been a popular holiday destination for families seeking adventure.
Ano to? Stripe. Sana magustuhan to ni Brian eh.
It is still one of the most sought-after tourist sites in the U.S., but what if we told you that the U.S.
Magkano ba to? Tag 30 something.
government has closed off about 90% of this amazing wonder of nature
$36. Yung mga damit na panglalaki is ang mahal.
to protect 1,000-year-old This new revelation could change how we look at history forever.
Sa akin, mga sale lang. At saka ito. Magkano ba to?
A drone has just captured something no one would predict to see in the forbidden area of the Grand Canyon, and these shocking discoveries will leave you staring every
Is $26. So, gusto ko to. At saka ito. So, ipatry natin to kay Brian. Pag hindi niya nagustuhan, isauli natin.
So what are these ancient mysteries, and how and why is the government choosing to keep many away from Check out
Diba? So, ito na yung juicer, guys. So, sana maano to siya. Anong tawag doon?
the forbidden area of the Grand Canyon. Although the Grand Canyon National Park is a no-drone zone, a drone once flew over what is now known as the Forbidden Area of the Grand Canyon National an area that is closed off from the general public and only accessible to park rangers, military.
Maganda. So, kuha tayo ng knife, be. Nangandoy ngayon mo. Para mga ano, laruan. Paano kayang function nito dito? Hindi ko na matanggal. Ah. Ano kaya itong function nito?
USA
So that's it, guys.
Professor Kincaid and Professor Bjork in the article claimed that 1 they discovered.
Thanks for watching.